Dalawang bagay na hindi mo dapat ginagawa kung kayo po ay nagtatrabaho dito po sa Middle East, lalong-lalo sa UAE, at kayo po ay nagtatrabaho sa loob ng bahay, kasambahay, or tinatawag ng mga Muslim dito, kadama. Dalawa ito na dapat ninyong iwasan. Oo, dahil kahit gaano kayo katagal sa amo ninyo, pwedeng pwede ito maging mitya ng pagkatanggal ninyo o pwedeng pwede maging mitya to ng pagkawala mo ng trabaho. Number one, yung sa telepono nyo. Oo, kapag kayo po ay nasa oras ng trabaho, siguraduhin po na huwag kayo magtelepono. No? Kasi po, binabayaran yung kada oras ninyo ng mga amo ninyo para kayo ay maglinis, magtrabaho at kung ano-ano pa, hindi para mag-cellphone. Doon pa rin po sa pagsiselfone na ito, kung kayo po ay gumagamit ng mga social media platform, wag na wag po ninyong ipopost yung mga malalaswa na kung ano-anong bahagi ng katawan ninyo. Kasi tandaan nyo, nasa Muslim country kayo. Hanggat maaari, kapag kayo ay nagvi-video, huwag niyo ipakita yung bahay ng amo ninyo, isama yung kanilang mga family, yung kanilang mga anak, na-expose yung pagkatao nila, ayaw nila yon at pwede kang matanggal sa trabaho mo. Number two, eto, pinakamalala to, ang pakikipagrelasyon. Oo. Isa to sa mga dahilan kung bakit nawawala ka sa focus. Tandaan natin, nandito ka sa UAE o nasa ibang bansa ka para magtrabaho, hindi para magka-jowa. Shoota ka! Kung yung dalawang sinabi ko ay kaya mong gawin at gusto mong maging lady tutor, nanny, caregiver, nursing assistant dito sa UAE, pwede-pwede kang makipagtulungan sa LMA Human Resources. Ingat lagi! Love you!